Ayan, sasalok lang.
Kaya pala, kaya pa, pala tumaba si ano, Waway, pero galing pala sa langit.
Ayan, linisin. Ilalabas.
Iba talaga si Lani, para talaga ng ba, ano,
Ang tubig.
May ng masa.
lahat, masa.
Ganyan mga
Basta ako magbabay, eh, may na sana may
Ang masa.
Ayan.
motibo. Kaya may nasa na na ako, may nasa na na ako pulutan.
Ay, ingay <laughs>
Legendary talaga si Waway, no? Legendary.
Oh.
Ay, yeah.
Ayan.
Eh, eh, kaya pa nga nahirayakan, pero kung sister yan, bilog na.
Salok lang muna.
Lalo pag nag-ira na, tapos na si istorya na, bilog na.
Inayos na lang.
Kaya pa nga nila, sa tulog pa lang, kaya pa nakulong pa, istor, istorya, hama na.
Puno na. Ayan. Yung mga naliligo. Sarap mag ano, tampisaw, ang linaw ng tubig.
Legendary. Wawa. Legendary, Wawa.
Ingay.
Pang main event pero eh.
Ano yun eh? Anak ng Waway. Pelikula. Maingay.
Si My Baby Hama, yung Baby Waway.
Oh,
<laughs>
Ang ganda. Ay. Ang dami pong nag ano, ilang ano po, barangay ang nag kumukuha dito ng tubig. Kasi nga ang ganda ng ano. Galing yan dyan doon sa bundok. Oh. Yung pinakita ko sa inyo kaninang bundok. Galing yan doon. Dati nung ano, hindi pa masyadong ano dito. Hindi pa to kalsada masyado. In-improve na lang nung ano, ng sa city, ng sa government, yung tubig. Hindi po yan nawasa or ano, galing sa kung anong-anong, halimbawa mga patubig. Ano, galing talaga siya dyan sa bundok. Kapag ang history, ano na lang na, na yung parang nasagap ko lang na balita. Kapag daw ano, konti ang tubig na umaagos dyan, ang ginagawa ng mga residente, yung bundok na pinakita ko sa inyo, yan bundok yan na mataas. No, habang nandoon ako sa ano, doon kami sa may boulevard. Yung bundok na mataas na yon, ang sinusunog daw. Tapos, pag sinunog nila, mga ilang araw, lalakas na naman yung tubig niyan. Yun ang kwento, kwento lang. Pero sabi nila, totoo daw talaga yung ganon, na kailangan nila ano, sunugin yung isang part ng bundok, yung mga kahoy. Pero yung ano lang, yung mga damo lang na parang ganitong grass ang sinusunog nila para lumakas yung agos ng tubig dyan.
Galing po yan doon sa taas. Tapos doon sa may kabilang part, ipapakita ko sa inyo, doon kami kukuha ng ano, ng pangwashing. Yan, maraming naliligo, di ba? Tapos nag-iigib ng tubig dito. Ang iba dito, galing sa ibang barangay. Katulad namin, sa ibang barangay kami. Ito isang barangay ito. Yan. Washing na po yung aking mister. Itong mga tubig na to dito, dito, oh. Diba? Galing yan doon. Kaso nga lang, maraming dahon tapos may mga basura. Galing yan dyan sa taas. Hindi yan na ano. Pakita ko rin sa inyo dito sa may kabila. Marami nagwawashing dito ng sasakyan. Yung pa, oh. Masarap pa ng ano dito. Yun, di ba? Oh. Nakikita nyo. Yan, oh. May ano pa. Inis na yung aso ko. Ang lakas ng agos, oh. Dito, walang problema sa tubig. Ito, malinis tong tubig na to. Kaso nga lang, ano, ang lamig pa ng tubig, oh. Kaso nga lang, maraming dahon. Tapos yung mga, iba, mga basura. Hugas lang ako. Yan. Washing siya. Lipat ako sa kabila. At naiinis yung aso ko. Walang kasama. <laughs> Ano? Shh, shh, shh. Ay, dyan ako, dyan ako. Dyan lang. Mm. Aray ko. Nakita nyo naman, di ba? Presko ng ano. Ah, ah. Oh, galit na siya. Lamig ng tubig. Hintayin lang natin matapos mag-washing. Oh, ano? Hey! Ayan. Hindi pa siya tapos. Hindi pa tapos. Yung mga na dito, mga nakaparking, mga nag-iigib sila ng tubig. Yung iba naliligo dyan. Doon sa ilalim nga. In-improve na lang to ng ano, ng... Dati hindi naman to ganito, hindi to kalsada. Diyan talaga sa ilalim, diyan talaga sa gilid na yan yung ano, yung bukal. Galing doon sa bundok kasi yan bundok yan, oh.
Tapos doon sa may unahan meron pa na bukal pa rin. Nung nagkaroon dito ng kalsada, nilagyan ng tubo sa ilalim para safe na rin. At least yung mga nag-iigib nasa ilalim, ano na rin, hindi mainit. Kaya nilagyan nila ng parang tunnel. Pero yung sa tunnel na yun, sa ilalim doon, naka-insert doon yung ano, malalaking tubo na pipe sa tubig galing dyan sa bundok. Yan. Kaya dito walang problema. Yung mga nakatira dito, kahit walang gripo na galing sa Nawasa, tiyaga lang, iigib ka lang. Yun ang ano nila. Hey, anong ginagawa mo dyan? Shh! Ha? Uy! Tae mo yan? Hindi yan sa'yo. Tae mo. Hindi ah. Ito, kargahin ko na lang. Nag-aano na naman tong ano. Tapos kita nyo doon, oh. Diba? Ang ganda ng ano. Oh. Munyog. Iigib sila. Ayan, oh. Ayan po, oh. Ito yung ano. Tampisaw, tampisaw. Ay, sarap. Ang lamig ng tubig. Yan. Yung iba nandoon, oh. Yung mga may naliligo. Doon kami nagsalo. Dito iba naliligo dito. Ligo, ligo na. Ayan. Gusto mo maligo? Ako na? Maligo ka? Kita nyo. Lahat lang, flowing lahat, oh. Pati doon, oh. Pero inano to, pina-check na to sa, ano bang tawag doon? Sa sani, sani, sanidad. Malinis po ang tubig dito. Pina-check nila yung water. Chinek ng sa city kung safe talagang inumin. Safe talaga yan. Makahoy talaga. Laki ng kahoy ko. Doon po sa may tricycle na yun, oh, may naliligo pa doon. Meron pa dyan na parang balon na ano, may bukal. Hindi na po ako pupunta doon. Yan, oh. Na po, ala, ayun yung mga ano, kambing. Nasa gitna na. <laughs> Oh. Ayan, pauwi na po kami. Yan na yung Mayon. Low tide ba? Hindi, high tide pa. Siguro hapon. Ay, yun na. Pero hapon na gano'n, naglulo, high, low tide, no? Yan po yung Mayon, oh. Mm.